Good morning everyone! Welcome to my channel and it's me again, ang inyong chismosong ka-AlDub vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawang tumatangkilik, nanonood, sumusupport at sumusubaybay ng mga content ko dito sa aking YouTube channel. So eto, huwag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content for today's video. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo to mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, huwag kayo mag-i-skip ng segment, ah. Buuin nyo to start to finish. Kaya eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video agad-agad. Ayan nga ang reason, or hindi lang talaga mahilig, sadyang hindi lang talaga mahilig si Alden Richards na pumasok sa bagay na di naman siya sigurado kung mananalo siya, 'di ba? Like politics guys, tinanong yan sa kanya kung pap kung ba't hindi siya pumasok sa politics. Ito lang sasabihin ko sa inyo, napakagulo ng politics. So, eto na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, eto na guys, watch this.
Buti hindi ka tumatakbo pa sa politika.
Uy! Bakit po tayo? Hindi. Um,
Mhm.
there's been offers po for me to run. But personally, at this point in my life right now, I respectfully decline po. Because uh, lagi ko pong sinasabi na even though there's been a lot of clamor of me running for politics, I can help people without being part being part of the government.
Mm.
And uh, it's not because uh, ayoko siya dahil meron akong, uh, you know, may mga naririnig akong hindi maganda about the system whatsoever. It's not about that. It's about the platform that I have right now is more than enough for me to reach out to people who are in need. And uh, so far po, masaya po ako dito na ma-maximize ko po yung pagtulong and at the same time, nagagawa ko rin po yung mga bagay na gusto ko. But uh, if the question is for running for politics, for now, uh, Miss Anna, ayoko po.
For now. Mm, for now. <chuckles>
Baka po for good. Hoy!
Ah!
Baka po for good.
Sana.
At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again, say T T O sa mga admins. So eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video agad-agad. Like what I said earlier, gaya ng sinasabi ko kanina, eh, eto na nga, um, ba't nga ba hindi pumapasok or ba't walang interest si Alden Richards pumasok sa politics? Eto lang guys, simple lang.
Magugulo buhay niya. Um, yung pamilya niya, syempre magugulo din yung pamilya niya. At saka kung ano-ano pang issue ang hindi niya kakayanin, guys. 'Di ba? Sa showbiz nga napakahirap na ng mga isyong pinagdadaanan niya. Lalong ito pa kayang politika at saka hello, 'di ba? Hindi naman desperado si Alden Richards na pasukin ng politika. Unlike others na artista na nga, naging politika, naging politika pa or or like the influencers, 'di ba? Yung mga influencers ngayon naging politician na. So, gaya ni Mister Spotted, 'di ba? Bukod sa pagiging artista, kaya siya kaya niya pinasok ang mm, pagiging politiko or ang politician or politika kasi nga wala siyang kinikita or wala siya talagang kinita sa buong showbiz life niya, guys. Buong buong showbiz life niya. Wala man lang siya na wala man lang siyang kinitang salapi, wala man lang siyang naiambag sa, sa industriya. Kaya kaya kung yun lang naman, eh okay na okay lang yun. At saka guys, hindi naman sikat si Mister Spotted, no? Unlike Alden, unlike Tisoy na napakasikat, di ba? Napaka genuine na tao and syempre, um, hindi niya kailangan pasukin ang politika para lang sa ganun eh sabihan siyang tumutulong sa kapwa. 'Di ba? Um, yung iba diyan, 'di ba? Puro bulaklak lang naman talaga yung dala pero or puro mabulaklak lang naman yung mga salita nila pero wala silang, 'di ba? Um, pagkatapos eh nga nga na, 'di ba? Unlike Alden, 'di ba? Pero kung sakasakali, 'di ba? Um, pero siya na rin mismo ang may ayaw, 'di ba? Kahit ngayon pag pagba-vlog or pagko-content like me, hindi niya ginagawa kasi nga very very private siya, 'di ba? Nakakalkal na nga sa showbiz yung buhay niya or yung buhay nilang mag-asawa, eh pati ba naman politika, eh mananalkal pa rin sa buhay ng mag-asawang Alden at Maine, 'di ba? Um, or buhay ni Alden na very very private, 'di ba? Kasi yun yung alam ko sa politika, lahat lahat or lahat-lahat ng mga baho mo, lahat-lahat ng mga kinikilos mo, lahat-lahat ng mga gagawin mo or ginagawa mo, lahat yan pupunahin ng sambayanang Pilipino. Pero talagang guys, um, Kung eto lang talaga, um, kung papasok talaga or kung pumasok man si Alden sa politika, eh talagang bonggang-bongga, talagang winning strike talaga yan. 'Di ba? Winning strike talaga yan at marami for sure ang boboto dyan. 'Di ba? At saka hindi niya kailangan ng daya. Hindi katulad ng iba dyan or ng isa dyan, 'di ba, na nandadaya sa District one, 'di ba? Um, 'di ba? Pero sa kagustuhan lang naman ni Alden, 'di ba? Um, kasi naman yung iba dito kung ano-ano tinatanong kay Alden na ba't uh, hindi ka tumakbo bilang politiko, 'di ba? For sure mananalo ka naman. Eh ayaw nga ng tao, 'di ba? Nagti-TikTok na nga lang 'yan para lang may pagkaabalahan. Ayaw niya din talaga maging vlogger kasi, 'di ba, pag nagba-vlog kayo makikita lahat, 'di ba? Makikita, hahalughugin lahat ng mga ng mga ano mo, 'di ba? For sure may makikita na dapat hindi talaga ipakita, 'di ba? Um, pero yun na nga, like, 'di ba? Um, kaya kung ako sa'yo, Tisoy, wag ka na talagang pumasok sa politika kasi nga, 'di ba, mahahalughog. And guys, pagka hindi ka nanalo or whatever, sasabihan ka nila ng kung ano-anong mga salita at kung ano-ano pang mga baho ang ilalabas sa'yo na wala ka naman talagang tinatagong baho, 'di ba? Um, unlike others talaga na um, na may tinatago kang baho or may tinatago ka talagang masangsang na amoy, 'di ba? Hindi katulad ni Tisoy. Si Tisoy eh napakabait na bata, napakabait, napakaresponsable, 'di ba? Um, pero talagang kung hin- 'di ba, um, kung ako diyan, eh, 'di ba, for sure pagka naging politiko yan or pag naging, pag tumakbo yan, landslide yan guys, landslide yan. And guys, 'di ba marami din naman nanlalao sa pagiging politiko, 'di ba? Um, nung na, at saka guys, may mga sarswela sa politika, kaya alam niyo na, 'di ba? Parang sa showbiz lang yan, may sarswela din ng bonggang-bongga, kaya kaya hindi niya talaga maa-attempt, 'di ba? May sarswela na nga sa showbiz, may mga issue na nga sa showbiz, kung ano yung mas madaming issue, 'di ba? Kung inaakala ninyong madami ng issue yung showbiz, nagkakamali kayo. Mas marami pa dyan ang politiko. Araw-araw nanonood ako ng T V. Kaya, Kaya kung ako sa inyo, huwag nyo nang pilitin ang um, isang bagay na ayaw ni Alden, di ba? Yung pagiging politiko or ang tatahakin niyang landas, huwag nyo nang ipilit. Kasi si Alden talaga guys, um, pagka talaga sure siyang mai-win-win niya to or sumakses siya, eh, talagang papasukin niya talaga ng bonggang-bongga. Pero si Tisoy, kilala naman natin yan. He's very, very private and he's, um, he's a private person. Kaya, di ba, hindi kagaya ng mga politiko dyan, ng, ng mga ibang artista dyan, na mga nalaos na kasi, kaya pumasok na mayor, vice mayor, mga congressman, di ba? Congress gay, di ba? Kaya, kaya sila pumasok kasi nga mga laos na sila at wala na silang pangalan, di ba? Lalong-lalo na sa politika, wala naman silang pangalan sa politika, di ba? Um, at saka, di ba, ayaw niya rin talaga ng magulong buhay niya. Ginugulo na nga ng showbiz ang buhay niya, mas guguluhin pa siya ng politika o ng politics, di ba? Kaya tama lang talaga yung desisyon niya na wag nang pasukin ang politika or wag nang tahakin ang landas na tinahak na nanggagamit sa misis niya, di ba? At saka baka sabihin nila eh, di ba, um, pagka binanggit ng binanggit yung AlDub para lang sa eleksyon eh, naku, nang gagamit lang yan, di ba, ganyan ganyan. Um, kaya for sure guys, wag na wag niya na talagang pasukin ang politika or yung politics kasi nga mga ganyan yung sasabihin nila, di ba? Mga ganyan lang naman yung mga, kahit wala naman ginagawa, wala namang ginagamit, wala namang nagpapagamit, di ba? Um, doon lang tayo sa realness, ha? Doon lang tayo sa real world, okay? Kung mas magulo showbiz, magulo showbiz, mas magulo to guys. Hindi kakayanin ang pressure, ang, ang kung ano-ano mang mga istoryang palalaganapin, yung pagsisinungaling, di ba? Um, di niya kayanin, hindi niya kakayanin yan for sure. Kaya kung ako sa inyo, maghanap-hanap kayo ng mga isyong um, for sure naman talaga eh, talagang uh, ano niya ng bonggang-bongga, di ba? Kung yung sa showbiz malalagpasan niya, etong sa politika, kung Papasok siya or hindi. Diba? Pero sa bibig na mismo ni Alden nanggaling na hindi talaga siya papasok sa politika na yan dahil napakagulo. Okay? So, bye-bye na mga ka-A D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. And syempre, huwag ninyong kalimutan na i-click ang notification bell para sa ganon ma-notified kay- kayo sa mga susunod ko pang i-upload ng mga videos tungkol kina Maine at Alden and syempre tungkol sa kanilang mga buhay-buhay inside or, or outside man yan sa showbiz. Bye-bye na mga ka-A D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless. Bye-bye!